What's up and welcome back mga ka-person sa ating YouTube channel. For today's video mga ka-person ay magluluto po tayo ng bituka ng manok or isaw. Lalagyan po natin yan ng dalawang itlog at crispy fry mga ka-person. So for today's video mga ka-person ay huhugasan po natin yung bituka ng manok na aking nabili sa halagang 60 pesos kasi nga medyo frozen pa ang kanilang bituka ng manok. So yung mga malalambot lang aking nakuha sa halagang 60 pesos mga ka-person. Bali 170 yung kanilang isang kilo. So yan mga ka-person, 60 pesos lang po ang nabili ko kasi nga frozen pa yung kanilang bituka. So mga ka-person, lalagyan po natin yan ng dalawang pirasong itlog. Pagkatapos mga ka-person, ihalo po natin yan sa ating isaw. Halo-haluin lang po natin yan para dumikit po yung egg sa isaw. Pagkatapos nyan mga ka-person, ilalagyan po natin yan ng crispy fry mga ka-person para mas malasa. After nyan mga ka-person ay imimix lang po natin yan. Halu-haluin lang po natin hanggang sa kumapit po yung crispy fry sa ating isaw. Then pagkatapos nyan mga ka-person, i-add lang po na tayo ng other ingredients. Nasa inyo po kung ano pong ilalagay yung ingredients mga ka-person. Pero sa akin, paminta lang ang nilagay ko dyan at kunting asin mga ka-person. Then ipiprito na po natin yan. So let's go mga ka-person, maglalagay na po tayo ng mantika sa ating mahiwagang kawali. Then let's start po sa prito. Pero nilagyan ko pa yan ng breadcrumbs mga ka-person, pero hindi siya pwede kasi mas matututong pala yung breadcrumbs kapag nilagyan pa ng breadcrumbs. So yung unang prito ko is hindi siya goods kasi nga tutong na tutong siya sa breadcrumbs mga ka-person. Kaya hindi ko na nilagyan ulit ng breadcrumbs mga ka-person. Pangit pala. So mga ka-person, ayan. Yan, i-mix lang po natin yan sa ating breadcrumbs. At ipiprito na po natin mga ka-person. So ito na mga ka-person, at ilalagay na po natin ang ating unang pinirito. So ayan mga ka-person, natutong po yan kasi hindi pala pwede lagyan ng breadcrumbs. Mas nauuna po kasi natutong ang breadcrumbs kaysa sa isaw. So pangit.
So ayan na mga ka-person. So ito na mga ka-person at tapos na po tayo magprito ng ating isaw mga ka-person. So let's go to tikiman na mga ka-person at gumawa na rin po tayo ng ating sawsawan na suka with sibuyas na may kunting asukal mga ka-person. So ano pang hinihintay natin mga ka-person, titikman na po natin ang ating nilutong isaw mga ka-person. So ayan mga ka-person, try nyo rin po sa inyong mga bahay. Sobrang sarap po mga ka-person. Lalo na kapag yung crispy fry niyo is yung ano, chili crispy fry. Sobrang sarap po yun, maanghang-anghang. Pero dahil maanghang na rin po ang suka natin, hindi na po tayo naglagay ng crispy fry na maanghang mga ka-person. So masarap siya oh. Bigyan natin si Chowi.
That's all for today's
Video mga ka-person. Thank you for watching mga ka-person, and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga bagong video mga ka-person. Thank you and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!